Patutuyuin lang natin tong sabaw. Hindi naman totaling tuyo. Matuyo-tuyo lang yan. Okay na yan. Naghahanda si Dos ng mga dadalhin niya. Pupunta ngayon siya kay papa niya. Si Uno nauna na. Nay, mapahatod na sa imo si Dos dumas magtukon. Pwede ka?
Iyo.
Door to door na lang.
May motor? Ay, naran mama, motor ka ngayon.
Si Uno nauna na, nakabike siya. Mamayang hapon, siguro mga alas 5, uuwi din lang silang dalawa. Kasi bukas may pasok sila. Bukas, ako naman ang babalik doon. Dadalhan ko si Banong ng gulay. Gugulay ako ngayon ng kamuting kahoy. Ako na maghahatid din sa kanya kasi bukas maghapon daw talaga ang klase nila. Hihimayin ko na tong kamuting kahoy. Okay lang naman na ngayon ko lutuin. Bukas ko dadalhin kay Banong.
Ito pa lang guys, ang tagal bago ko matapos. Ito ang mahirap sa paggulay ng kamoteng kahoy. Kailangan talaga maaga pa, nag-aasikaso ka na. Matagal kasi pag lamas nito. Kailangan kasi lumabas yung katas para mapigaan. Ito malapit na. Ito guys, habang nilalamas ng ganito, kailangan iwagwag para hindi siya kumpul-kumpul. Pangit kasi pag kumpul-kumpul yan.
Bangus, manchero po kamo mga suki.
Ito guys, okay na to. Pipigaan ko na. Ito guys, nakatatlong bilog tayo. Marami na to. Kaya dalawang nyug ang igagata natin dito. Kailangan iwagwag. Unang gata para sa kakang gata. Okay na.
Pagdating niya, ano ginagawa niya?
Wala doon. So pag ano namin, pumasok pala doon sa may sapa. Kaya naman, kawayan.
Gulay na kamuting kahoy. Ay, wala na.
Hindi makusilong ang matang kahoy.
Binakal ko kay Mare. Makusilon an.
Gulong aragiran.
Di, hindi naman, di man.
Ang sahog.
Hipon.
Ay, hipon dyan, mayo.
Ito ba yaon pakikuha mo so hipon sa ref?
Piglalaag na an habang dai pa na ano, piglalaag na yan.
Kuha na so hipon ni sa ref. Ayun. Pigtuyo kong dakol ka ano ang gata ta.
Tapos pa dati mo.
Yes. Inilaw ano man ang balong?
Duman?
Mm.
Duman. Nasa nakakailo ko siya.
Iyo. Oh.
Ano ka daw? Di. Ring grabe asin ah.
Maasin talaga na. Mataba yan.
Mapurula. Siram.
At yan ka na mag-uli, nga makakangkan.
Siram pa sa yun. Ano?
Nakabado kang ano ah.
O, pigbado ko lang, mas dahil susurol off duman.
Kung lang. Basta. Mauli na kami.
Uli na. Patutuyuin lang natin tong sabaw. Hindi naman totaling tuyo. Matuyo-tuyo lang yan. Okay na yan. Lagay natin maraming sili. Dagdag tayong asin. Ayun, luto na. Kakain na tayo. Pag pinatuyo ko pa kasi to, kakain kami ng gabi. Matutulog na naman ako ng busog. Okay. Guys, kain tayo. Bukas na natin patuyuin yan. Gulay. Kasi pag hinintay pa natin matuyo, kakain tayo ng gabing-gabi. Tulog na naman ng busog. Pag natulog pa naman ako ng busog, pag gising ko, busog pa rin ako. Isang sili. Kain po tayo. Alas 8 na. Ngayon pa lang kami maghahaponan. Bukas pupunta ako kay Banong. Magdadala ako ng gulay na to. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat.